Bad news, mga kainags, ano? May tama, may tama. So ano pang uwi ko dapat eh, alas 10 pa ng gabi, ano? Araw ng Biyernes ngayon. Alas 8 pa lang ng gabi, ano? Nagpaalam na ako kasi hindi maganda pakiramdam ko eh. Grabe. Uso kasi ano ngayon, ano? Sakit.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Papalit lang ako ng damit pero nagpaalam na ako, sabi ko uwi na ako. Mahirap na kasi baka lumala, no? Kaya maganda na rin yung pinapahinga natin pag nakaramdam tayo ng ano. Yung alam natin ano, kasi pagka hindi ko pinahinga to, alam ko naman sa sarili ko eh, no? Pag hindi ko pinahinga to, kasi sa cooler ako nagtatrabaho, sobrang lamig, no? Nararamdaman ko yung sobrang lamig. Although kahit makapal yung mga suot ko, nararamdaman ko talaga. So hindi normal. Kasi pag nakasuot ako ng ganito, mga pantrabaho sa cooler, hindi ko naman nararamdaman yung lamig eh. Pero ngayon, ramdam ko. Hi.
Thank you.
Welcome. Ah. Whew, grabe. So medyo malamig ngayon, ano, mga kainags, ano? Hindi ko alam kung malamig dahil malamig nga yung nararamdaman ko. Normal naman. Kasi kanina nung pumasok ako, okay naman eh. Okay naman ako, mga kainags, ano? Wala naman ako nararamdaman. Parang medyo nagsisipon-sipon lang ako pero hindi masakit yung katawan ko, hindi ako nilalamig. Pero ito na lang, no, lately, nung nagtrabaho ako ng 4 hours tapos nag-break ako, pagkatapos ko mag-break, parang doon na pumasok yung lamig, no? Nararamdaman ko lamig. Tsaka yung mga kasukasuhan ko, ano, parang masakit. Parang masakit yung mga muscle ko, no? Di ba ganyan yung trangkaso? Masakit yung kasukasuhan. Tapos iba talaga yung lamig na nararamdaman ko doon sa trabaho namin, sa cooler. Iba, iba talaga. Parang hindi ko talaga kaya. Kaya nag-decide na ako na sabi ko, paalam na lang ako sa amo ko. So bali undertime ako ng 2 oras, mga kainags, ano. Okay lang yun kasi i-charge naman nila yon sa vacation leave. Marami pa naman tayong vacation leave. Tsaka, or kaya doon sa sick, call sick natin, no, mga benefits natin. So uwi na muna ako, mga kainags, kasi kailangan ko magpahinga. Nako. Ang inaalala ko kasi, eh di ba uwi tayo ng Pilipinas, ano? Kasi syempre pagka may lagnat tayo, nako, di ba anuhin tayo sa airport, yung babarilin, yung titingnan yung temperature ng init ng katawan natin, di ba? So syempre pagka mainit, over doon sa normal na temperature ng katawan natin, ay nako, magkakaproblema tayo. Sabi nga nila, baka raw hindi matuloy o ma-cancel yung flight pagka may lagnat tayo or trangkaso. Kasi syempre, no, para sa safety nga naman ng ano yan, safety ng lahat. Eh syempre, uwi tayo sa Pilipinas, nako. Kaya ngayon, ano pa naman eh, medyo matagal pa naman, almost less than 2 weeks na lang. Makapagpahinga pa tayo niyan. So pagka hindi pa ako komportable sa linggo, so magko-call sick ako, tatawag ako, sabihin ko na hindi ako makakapasok. Yan, nakalaking tulong nitong ano, no, nitong toque. Pinawisan ako, mga kainags, ano, nung pinawisan ako, parang gumana ang pakiramdam ko.
Ayan o. Naglagay ako. Tapos ang gagawin ko, kung napapansin niyo yung ano na yan, oh, yung luya, gagawin ko salabat mga kainags, ano. Yan. Durugin ko lang para mas madaling maano, no. Yan. Mas madaling kumatas. Ayan, tapos ano, yan, oh, para ano, gumuguhit kasi sa ano to, no, sa lalamunan. Oh, grabe. Pinapawisan yung ulo ko mga kainags, ano? Nung pinawisan ng ulo ko, ang laking tulong na sa ano, sa pakiramdam. Lakas makapawis nitong ano na to, tuk. Parang winter jacket siya, eh, no? So tapos yung dibdib ko, pinapawisan din. Tapos lalagyan ko nitong ano, no, gulay. Gusto ko kasi may gulay eh. Yung ating ano, no, yun, no, soup. Tapos uminom na rin ako nitong gamot, ano, Buckles. Tapos ayan, oh, nag-gargle na rin ako ng apple cider. Oh, yung ating salabat, kumukulo na, oh. Naamoy ko na yung ano, salabat. Sarap. Amoy pa lang, sarap na eh. Ayan, hayaan natin kumulo. Ayan. Ayan natin itlog. Tapos itong gulay natin, lagay na natin. Ayan. Yan. So kain tayo. Kain. Psst, huwag maingay. Ah. Ah. Grabe. Pawis na pawis na yung damit ko sa ano, dito sa loob. Tsaka yung noo ko, lumabas na yung pawis. Ayan, lagyan na natin ng ano, no, ng salabot. Salabat, nako. Sarap yan, konti lang muna. Yan, nako po. Yan, nagpalit na ako ng ano, ng damit tsaka ng sweatshirt kasi punong-puno na ng pawis kanina eh. Ay, presko sa pakiramdam, no. Ito na yung salabat natin, no. Ah, Diyos ko po, gumuhit sa lalamunan. Ano yung salabat, ma? Ano yung salabat? Hi! Hello? Hello? Ah, sarap ng salabat, oh. Aha! Hmm?
Yeah, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Yung pakiramdam ko ngayon, medyo kung napapansin nyo, parang nagiging ngongo na ako, no? Pero mabuti naman yung sipon ko, parang hindi tumuloy kahapon, ano? Kagabi.
Kasi okay naman yung paghinga ko habang natutulog ako. Parang ano siya, natuyo yata yung sipon, ano. Pero parang ano, no? Sa ngayon, no? Hindi ko lang alam mamaya. Yan, tapos ang kasi siguro nakatulong yung ano, no? Kasi every 3 hours pag gumigising ako, pag nawa-washroom ako, nagagargle ako ng ano, ng mouthwash, mga kainags, ano. Kasi malaking tulong daw yan para sa lalamunan. Di ba yung iba nga nagagargle ng ano, warm water at saka salt.
So nagpalagay ako ng oil kay Mahal na Reyna sa likod para hindi pasukan ng hangin, no, yung likod natin.
Yung ulo mo, hindi.
<laughs> Huwag na yan, okay lang yung may hangin. Diyan tayo nakilala eh. May hangin sa ulo. Oh, sarap!
Ba't yung ulo mo hindi? Tama na, masakit kami.
Ano yung ikalat mo? Yan, oh, sarap.
Ay, kalat naman yan eh.
Yan ba? Yung massage na may pagmamahal. Yan. Ah. So parang gusto ko humigop ng sabaw ngayon na ano na, uy, sarap, aray. So namumuo yung lamig dito sa ano. Masakit yung dalawang likod ng balikat ko, mga kainags. Ano, sabi daw nila, yun daw yung ano, lamig.
Okay na.
Salamat ah. So parang gusto kong umano, kumain na ano, yung sa ano, sa Lucky, yung soup na kinakain natin. May nagsabi sa akin, i-ano ko lang daw yung likod ko sa mga kanto-kanto na ganyan, ano, tapos igaganong-ganon ko, ano, para lang maano, mabawasan yung lamig na nararamdaman natin, yung pananakit ng ating balikat, ano. Oh. Gamitin muna natin yung ano, yung sasakyan ng panganay na prinsesa natin, ano, kasi yung truck ko, hiniram niya kasi nga may business sila ngayong araw na to, Sabado, no. Magtitinda sila, ano, nagtitinda sila sa malapit sa may Kingsway. Mga vintage clothes yung mga binibenta nila. So hiniram niya yung truck ko para kasi marami silang hahakutin. So ngayon, sabi niya, gamitin ko na lang yung sasakyan ko. Bali, nag-switch kami ngayong araw na to ng sasakyan. So yung sasakyan niya ngayon ang gagamitin natin, eh, actually, hindi ko alam kung paano pagamitin to, no. Subukan natin. Ano ngayon, no? November 25, 2023, mga kainags, ano? Pero tingnan nyo, wala pa rin snow, no? Grabe, matatapos na yung November. Tingnan nyo, wala pa rin snow, sabi nila El Nino raw, ano, kaya ganyan. Paano kaya kung ano, no, hanggang March 2024 walang snow, ano? Nako, parang Himalaya ata na mangyayari dito sa Alberta, Canada, sa buong Canada, ano? Yan. So dito na ako nagpark sa Superstore, mga kainags, no, kasi doon sa Lucky, nako, eh, pagka ganitong Sabado, punong-puno yung parking doon. Mahirap mag-park. So dito na ako nagpark, ano. Ayan, at least dito maluwag. Kaya kung napapansin nyo, no? Ayan, no? Oh. Daming ano, no? Daming mga sasakyan na nakapark, ano? Kaya ibang-iba talaga pagka Tuesday or Wednesday tayo na gano'n, na grocery rito. Maraming parking. Uy, although meron parking din dito, pero hindi na ako sumugal para mag-park dito sa ano na to. Kasi mahirap eh. May mga experience na ako dito dati pag Sabado. Pupunta ako rito, daming daming nag-grocery. Kaya hindi na ako baka sakali mag-park dito. Haba ng pila, oh. Pag Sabado talaga maraming kumakain dito.
Ganun talaga, kailangan natin pumila. Grabe. So 20 minutes tayo naghintay ano, para ma-serve tayo ng binili natin. Tapos ang ginawa ko, nag-to-go na ako kasi ano eh. Kasi ang daming tao, ang daming kumakain doon sa mga table. Wala akong time na maghintay ano. Kaya sabi ko to go na lang. Kasi ang daming kumakain sa ano, sa table mga kainags. Tapos nagbayad pa ako ng ano, nagbayad pa ako ng $1 dito sa bag oh. Grabe yung bag, yung to go kasi wala akong dalang bag eh no. Yan, kaya sabi ko sige na nga, kailangan ko ng bag eh. $1 bag no, grabe. Kaya nakapagpadala na tayo no. Natutuwa na naman sa atin si Nanay at si Manang Cherry. Si Manang Cherry nagpalaki sa amin. Tutuwa naman sila kasi syempre <laughs> nakapagpadala na naman tayo ng kanilang ayuda. Yan. Tsaka syempre maraming maraming salamat sa inyo mga kainags. Ano? Kung hindi naman dahil sa inyo eh, hindi tayo makakapag-share sa ating mga loved ones sa Pilipinas. Yan, mas gumanda-ganda na yung pakiramdam ko ngayon ano, kumpara nung kagabi. Tsaka nandito ako sa superstore ngayon kasi bibili tayo ng ano, ng gamot na yung Advil. Kasi ang laki ng tulong sa akin ng Advil mga kainags ano. Pag umiinom kasi ako ng Advil, parang ano, ang laki ng ginhawang nararamdaman ko, pinagpapawisan ako. Tsaka nawawala yung sakit na nararamdaman ko. So naubusan na kasi ako ng Advil kaya bibili lang tayo dito sa superstore. Total malapit na rin lang naman tayo. Maghanap na tayo dito. Yan, dito lang yun eh. Wala rito yung Advil na hinahanap natin ano. Yung capsule. Wala rito. At least hindi naman nasayang yung pagpunta natin dito no. Naglakad lang naman tayo. So shoppers tayo ngayon. Ang daming tao talaga. Pagka Sabado. Ha. Pag Sabado yan, Linggo. Nako. Punong-puno tong ano, mga superstore no. Mga bilihan ng ano, mga establishment puno. Ito na tayo sa shoppers ano. Ayan, dito yun. Ito, mga kainags. Hanap lang tayo kasi masiyang kami doon sa ano, sa Advil ano. Yan, ito yun, ganito yung mga kainags ano. Ito nakasale siya. Oh. Ayan, ganito yun eh, capsule. Ayan, nakasale naman eh. Ayan. So ito yung hiyang sa amin ni Mahal na Reyna. So wala nito sa ano eh, no? Wala nito sa superstore. Kaya dumiretso na tayo dito sa shoppers. Ayan, so tara na mga kainags ano. Ito na yung gamot na Advil. Ah. Oh, so kailangan natin mag-enjoy ngayong araw na to kasi alas 4 madilim na. Yan, so naalala nyo to no. Di ba ito yung pinuntahan natin nung nakaraan dito? Wala lang tayong budget, di ba? Kaya ngayon, bibili na natin kasi nandito pa eh.
Parang masikip. Ayan o. Hindi ako komportable. Soli natin. Yan. Tingnan niyo yung fit. Yan. This is better. Makuha na natin mga kainags, ano. Meron na naman tayong nadagdag na winter jacket. Yan. Tapos ngayon, balak ko pumunta ng ano, Costco. Mamili na tayo ng mga ipapasalubong natin sa nanay ko tsaka sa mga kapatid ko, no, yung fish oils. Fish oil tsaka yung glucosamine. Yung kanilang mga binibilin sa atin, ano. Kalimutan na raw natin lahat. Huwag lang yung mga binili nilang pasalubong. Dito na tayo sa Costco, no? Nako, daming tao. Grabe, pagka weekends talaga, ang daming tao sa mga ano, no? Grabe, kaya minsan ang hirap mag-drive. Dahil mga tao tumatawid, maraming sasakyan. So ito yung kailangan natin mga kainags, ano? Fish oil, yan. So ilang piraso to? 400, no? Naku, mahigit isang taon. Ano ba tong isa na to? 330. Tapos itong glucosamine, yan, para sa nanay ko. Magkano to? $20, ano, yan, oh. $20. Kuha tayo ng isa para sa nanay ko. Bali isang taon to, no? Mahigit isang taon. Yan. Pasalubong natin sa kanila. So itong dalawa, sa nanay ko, itong dalawa. Tapos itong dalawa na to, tig-isa doon sa kapatid ko. Kuha pa akong isa. Kuha pa tayo isa para sa tatlong kapatid ko. Yan. Tapos bibili rin ako ng ano, pagkain ng aso natin kasi para ano, good for 1 month na yun. Bibili tayong dalawang bag para sa dalawa nating aso. Kasi isang buwan tayong mawawala dito sa Canada, no? Kaya dapat eh kumpleto na sa pagkain yung mga aso natin. Ayan, to. Mas hiyang sila sayon dito mga kainags, ano. Napansin ko yung dumi nila, buong buo dito sa pagkain na to. Ayan, kuha tayo nito. Ayan. Tapos kuha pa tayo ng isa pa. Mamili tayo, no. Yan, tapos ito kuha tayo nito kasi ano to eh, chicken, no. Chicken rice, vegetable. Ayan, ako bigat nito, no. 18 kilos mahigit, oh. Yan. Nako, bigat. So yun lang ang pinunta natin dito, no. Tara. Yan, so ito na yung mga pinamili natin, no. Nandito na sa loob ng sasakyan. Yan. So nandito na tayo sa kung saan nagbebenta yung anak natin, ano. Dito tayo, oh. Eh, wala pa lang masyadong parking dito, no. Hindi ko alam kung dito eh. Dito yata, ano, kaya lang. Oh, dito nga kasi yung mga nakikita ko mga nagtitinda doon sa loob siguro nitong building na to, no? Ayan, oh. Kaya lang wala kasi tayong parking, no. Ayoko naman mag-park dito mga kainags. No, ina-expect ko kasi, ano? Ina-expect ko kasi yung malawak na, ano, malawak na lugar. Hindi yung ganito, no, na pwede tayong mamasyal-masyal ganun.
Wala eh. So tara, alis na lang tayo. Wag na tayong tumuloy dito, no? Kasi hindi naman to yung ina-expect ko na dadatnan natin. Makitid yung lugar. Nasa loob kasi sila nito eh, no? Nasa loob sila ng building na yan. So tara. Home time na tayo, home time. Hindi ko pa nakakain yung binili natin sa Lucky, yung soup. Bira, initin ko na lang. Right. So nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Ah! Oh, okay yung biyahe ah. Yan, tapos sa yung mga pagkain ng aso tsaka yung mga binili natin fish oil, nandun na sa ano, sa garahe. Doon ko na binaba. Tapos dito na natin pinarada yung sasakyan ng panganay natin, ano. Hello. Hello, Zion. How are you, baby boy? How are you? Now. <laughs> Matutuwa yung mga aso natin ito. O ano? Naamoy niyo yung pagbago yung pagkain, ano? Masarap, ano? Bango, no? Kaya mo, laro muna kayo dyan. Ayan, oh. So naamoy na kaagad nila yung pagkain nila, ano? Ito na yung binili natin kanina, hindi pa natin nakakain. Initin ko na lang tong sabaw, ano? Yan, oh. Yan. Ngayon pa lang ulit tayo makakain, ano? Gusto ko sanang kumain doon sa loob, kaya lang ang daming, ano, daming tao, tapos wala nang lugar doon sa dining table nila, no? Para okupado na ng maraming customer. Ganun talaga pagka weekends, daming tao. So yan, kakain muna ako ito. Naku, sarap. Yan. Init na, oh. Naku, sarap nito mga kainags, oh. Yan. Ay! Tamang-tama sa nararamdaman nating ano, no? Malamig. Yan. So yung pakiramdam ko ngayon, okay naman ah. Mas okay na ngayon, no? Kumpara kagabi. Tsaka mabuti na lang yung sipon natin, hindi tumuloy, no? Meron siya, pero parang nandyan lang siya, no? Pero hindi siya tumuloy, parang ganun. Parang naka-ready lang. Pero mukhang naagapan naman natin kaya hindi natutuloy. So yun yung importante doon, no? Hindi na tumuloy yung sipon natin mga kainags. Ano? Although masakit yung ating mga kasukasuhan, pero eh, maganda, gumaang ang pakiramdam natin ngayon kaya papaano kumpara kahapon. Pero sabi ko nga, bukas hindi muna ako papasok kasi kailangan kong ano to, pahinga talaga. Mahirap kasi pag bumalik eh, pag pinuwersa natin yung katawan natin tapos bumalik uli yung nararamdaman natin, di ba? Mahirap. Kaya mas maganda yung 100% talaga na wala na tayong nararamdaman, okay na tayo, saka tayo bumalik sa trabaho. Yan. So mga kainags, ano? Kain muna tayo, pero magpapaalam na ako sa inyo, no? So kita tayo sa susunod na videos. Yan, hanggang sa muli.